Arestado ang dalawang individual sa ikinasang joint drug buy-bust operation ng P D E A ten Camiguin Provincial Office kasama ang P D E A Lanao del Norte Provincial Office at National Bureau of Investigation Iligan District Office at N B I Northeastern Mindanao Regional Office sa Barangay Palao, Iligan City. Ayon kay Attorney Benjamin Gaspe, Regional Director P D E A ten, ang mga naarestong suspect na si alias Dult, dalawampu't apat na taong gulang, binata at si alias Ani, dalawampu't apat na taong gulang, may asawa at parehong residente ng Marawi City.
So hanggang itong dalawang tao na si uh, Abdul at si Arsami ay sila ang pinakahuling naging katransaksyon na allegedly inutosan ng big boss galing sa Maynila na mag-deliver ng droga. Actually, ang, ang, ang operation sana nito ay from here at dinala sila sa Marawi City at doon ang transaction. Nagbago na naman nung mga uh, habang nagkakaroon ng negotiation at transaction at uh, dinala sila sa Iligan.
Narecover mula sa suspect ang one thousand eleven point eight na gramo ng hinihinalang shabu na may tinatayang standard drug price na six million eight hundred eighty thousand two hundred forty pesos at iba pang mga drug paraphernalia.
Kasi nga sobra ang higpit sa sa airport, no? Itinatransport na lang yon all the way from uh, National Capital Region kasi itong nahuli ay may Chinese character. So allegedly talaga ito yung kasama itong mga droga, yung mga nasi-seize doon sa National Capital Region ng mga voluminous na na methamphetamine hydrochloride.
Ang mga suspek ay nahaharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Binibigyang diin naman ng operasyong ito ang patuloy na pagsisikap ng Hilagang Mindanao at mga katuwang nito ang labanan ang mga aktibidad ng iligal na droga at matiyak ang mas ligtas na komunidad.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Danessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.